Alam mo ba ang misteryo ng Mt. Arayat? Alam mo ba na ang Mt. Arayat ay hindi lang isang bundok kundi isang lugar na puno ng misteryo at alamat? May mga kwento tungkol sa mga nawawalang hikers, mahiwagang nilalang, at isang nakatagong kaharian. Totoo kaya ito? Ano ang Mt. Arayat? Ang Mt. Arayat ay isang dormant volcano na matatagpuan sa Pampanga, may taas na 1,026 na metro at kilala sa kanyang hugis na parang isang natutulog na higanti. Bagamat walang naitalang pagsabog sa kasaysayan, sinasabi ng ilang eksperto na may geothermal activity pa rin sa ilalim nito. Ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, PHIVOLCS, hindi ito aktibong bulkan, ngunit may mga hot spring sa paligid na maaaring indikasyon ng dating aktibidad nito. Alamat at misteryo ng Mt. Arayat. Ang kaharian ni Apung Sinukuan. Sinasabing may isang diwata o anito na nagngangalang Apung Sinukuan na siyang bantay ng bundok. Ayon sa mga matatanda, siya ay isang makapangyarihang nilalang na nagbibigay ng gantimpala o parusa sa mga taong pumapasok sa kanyang teritoryo. Nawawalang hikers. May mga ulat tungkol sa mga taong nawawala sa kagubatan ng Arayat, ngunit matapos ang ilang araw, bigla silang lumilitaw na parang walang nangyari. Himpilan ng Hapon noong World War II. May mga lumang kwento na ginamit ng mga sundalong Hapones ang Mt. Arayat bilang taguan ng kayamanan noong panahon ng giyera. Hanggang ngayon, may ilang naghahanap ng nawawalang ginto rito. Siyensya o alamat. Ecological hotspot. Ang Mt. Arayat ay tahanan ng maraming uri ng hayop at halaman na hindi matatagpuan sa ibang bahagi ng Pilipinas. Geological studies. Ayon sa mga eksperto, ang Mt. Arayat ay may geological formations na nagpapahiwatig na ito ay isang sinaunang bulkan na unti-unting nabubulok. Magnetic anomalies. May mga ulat na may ilang bahagi ng bundok na may kakaibang magnetic field na maaaring dahilan kung bakit may mga nawawalang hikers o gadgets na biglang namamatay. Isang bundok na puno ng misteryo, alamat, at siyensya, ano sa tingin mo? Ito ang Simply Marjun Channel, ang tambayan ng mga kwentong di mo aakalain.